Di na mapagsalita, oh. Matanda kasi.
Ulol, tanga ka.
Matanda.
Ulol, betlog.
Matanda. Matanda. Bading na bading, oh. May Christmas na Christmas. Tanga, kasalanan yan. Huwag kang bobo. Ang tanga, oh. Ang tanga talaga, oh. Tanga mo talaga matanda ka, eh, no?
Ulol, tanga, wala kang bilang.
Alal, matanda. Matanda.
Tanga, wala kang bilang.
Alal, matanda. Matanda.
Ay, baby, mamacita, you see what's up.
Ayan, ayan, ayan. Ayun!
Ay, baby, mamacita, you see what's up.
Down to, down to!
Mas gusto yung pera sa dyan sa love. No time, give a fuck, yeah, you know what's up. Kuha pera bago sex, pabalik ko na lang. Ay, baby, mamacita, you see what's up. Mas gusto yung pera sa dyan sa love. No time, give a fuck, yeah, you know what's up.
Down.
Kuha pera bago sex, pabalik ko na lang.
Pucha pa.
First thing in the morning, have a blunt, turn up my swag on, watch me get that bag.
Patay.
When I slide through, better, better shake that ass. I don't hurt them bitches, sampalin lang ng cash. You know who this N I O is. Kahit naka-plain white team, hmm, bitch. Alis na palis, sabit daw parang wish. Ladies daw, daddy, kahit wala kang kiss. Mukhang bibig kasi na superstar bad boy. Lagi nasa Billboard magazine. Pretty motherfucker sentro pag nag-direct. Babae na fluid sa smoke pero pussy wet. Insert take your bitch and I'm just tryna chill and balance. Action, romance, tsaka comedy yung aking set. Di ako na fame pero uso siyang umali. Magkaroon ng big money dun.
Putang ina mo!
Ay baby mamacita, you see what's up. Mas gusto yung pera sa dyan sa love. No time, give a fuck, yeah, you know what's up. Kuha pera bago sex, pabalik ko na lang. Ay baby mamacita, you see what's up. Mas gusto yung pera sa dyan sa time, give a fuck, yeah, you know what's up.
Bobo ka!
Kuha pera bago sex, pabalik ko na lang. Yeah, kanto mabali ng liig. Sabon at buto lang yan, totoo bibig. Paborito ni Lord, kaya nga mabait. Minsan lang pasaway kasi marunong
Down to down?
Nasa
Meron dito.
makinig.
harapan natin, dad, ah.
N I O, dollar tsaka peso.
Eh, eh.
Gago.
Ng iyong trip tsaka na iyong beso.
Wait lang.
Down lang sila.
Marunong mag-English pero di konyo.
Ito na naman yung Jolo.
Hanggang ako maging lolo.
Hindi, meron din.
Magaling na rapper sila pero
Meron, meron nasa likod mo, dad.
Ah! Likod,
fluid yan mag
Anong
likod, likod.
pero palabas.
hintop lang kami ni Kit.
Nung sinugod ng hapon na suntukan tas
Ay, Kit, gago.
Down.
umatras. Wala silang motion, puro lang ass.
Meron pa umakit.
Fast lane, di ka bagay baka lang makras.
Down to.
Fuck your
Ang dami, gagi.
Bakit?
protection, yabang ko nakamax.
Down.
Magiging humble lang kapag dalawa na yung mask.
Down na lang. Down po.
Pilipinong niga, kala mo si Bruno Mars. Switch line, huwag ka magtampo, man no bitch line.
May dalawa rito sa kabila.
Tama di mo ma-maintain, good aim.
Kahit walang cocaine, di marunong magmahal parang si Lil Wayne. Mauna ka essay, ako late game. Meron ka big plan, pero small brain. Di basta kumukulab para may label. Pagka-independent ko ay pinipitin. Malaki yung dick, di ka mabibitin. Walang sariling bunga kaya nakibitin. Got the world on my back kasi dami kong bitbitin. Sobrang pogi kaya natural they hating. Uh-huh, you heard? I know why you all hating. Wala kasi di kayo pera. Di nyo din gusto kung nasa kayo ngayon. Di nyo makain yung expensive foods. Di nyo masuot yung luxury clothes. Di mo mabembang yung sexy chick na dinidiskarte mo. At syempre, di nyo gusto sarili nyo eh. Ikaw ba naman magtrabaho na merong boss? Ewan ko na lang. Sa lahat, pangit kasi kayo.